Hi guys! Papakita ko naman paano namin nakukuha ang parcel na binili mo sa online dito sa China. If walang tao sa bahay, ilalagay nila ito sa mga naka-install na booth dito sa malapit lang sa compound namin. At buti na lang guys, timing habang binivideo ko ang booth na ito, eksakto yung delivery man naglalagay na ng mga parcel sa loob ng mga booth boxes. Bago nga pala ilalagay sa box ni delivery man ang in-order ng mga bumili sa online, meron siyang in-input na cell number na para makuha ng bawat customer at kusang magbubukas ang box sa booth after na scan na gamit yung cellphone mo. O diba, ganun ka high-tech dito. At finally guys, dumating na rin yung parcel na binili ko. Kaya naman itatry natin buksan ang booth na ito through scanning the Q R code on the system using my phone. Ayan guys, after na-scan ng aking cellphone, nagamit ang WeChat pala guys ng pang-scan. And then, wait tayo ng mga ten seconds. Pagkatapos, may kiklik ka pa dyan, dyan sa system nila para mag-auto, uh, ma-open yung box. Ayan. So, na-open na yung box guys at eto na yung parcel ko na dumating. At pagkatapos yan guys, ayan, nasa bahay na ako. One minute lang yung lakaran. Tapos ayan guys, unbox na natin. So bumili ako ng summer look. Ayan, kung kakasya ba sa akin or not. Nagandahan lang ako sa kulay guys, pero so sad, hindi ko siya kasya. Sobrang liit niya sa akin. So ibibigay ko na lang ito sa pamangkin ko. Yun lang. Ayan guys. So diba? Ganda. Bye!